Good evening mga kaibon. So nandito tayo sa aking aviary. So meron tayong free time. So ang oras ngayon ay 9:58. So ito yung pagkakataon natin na makapag-vlog. Dahil nga busy tayo kanina. Ngayon lang tayo makakapag-vlog. So i-update ko lang kayo doon sa ating mga paakay dito. So ano nga ba yung mga paakay natin? Tara, samahan nyo ako. Welcome back mga kaibon. So tara at samahan nyo na ako na silipin yung ating mga pababang paakay. So ano nga ba yung mga pababa nating paakay? So simulan natin dito sa cage dito sa taas. So yung narito natin parisan ay yung ating producer ng Lutino Opaline. So ang parisan na narito ay Faster Far Blue, Split Opa, Split Ino. Ang kapares ay Green Opa, Split Ino na hen. So bali meron siyang tatlong akay dito. So, silipin natin. So yan yung pares nila. So yan yung akay. Naglalabasan na pala yung akay dito. So bali yung akay dito ay tatlong green. Green, Opa, possible split ino. So tatlo siya. So silipin natin sa may kabila. So ayan. Ayan, tatlo sila. Green Opa, possible split ino. So wala silang paakay, wala siyang paakay ngayon na visual na Lutino. Yung ating second pair ay dito sa may taas. So yung taas naman natin dito ay Green Ewing, Split Ino, ang kapares ay Lutino Opaline. So tingnan natin, akyat lang tayo. <coughs> Ito muna natin. So yan yung ating paakay. Isang green opa split ino. Isang blue Ewing opa split ino.
Isang violet Ewing split ino. So halos parehas lang yata itong isa, parang violet lang din itong isa. Tapos yung iba nito ay green. So ayan, green Ewing. So apat na opaline na split sa ino. So yan yung ating second na pair. Tapos dito tayo sa kabila. So dito naman tayo sa kabila. Ang paresan natin dito ay green opa. Ang kapares niya ay Lutino na head. So bali sex link ang paresan na narito tayo. So silipin natin mga kaibon. Halos sabay-sabay lang sila nag-itlog. Kaya yung mga akin na halos pare-parehas ng laki. Bali tatlo rito, apat dito, at apat dito. So ayan mga kaibon. <clears throat> Ang akay nila rito ay dalawang green opa, split ino. Ito ay sex link hen. Tapos dalawang split opa, split ino. So yun, nasa likod ng parents. Natakluban lang. Dalawang babae sa dalawang lalaki. So ito yung kagandahan ng parisan na ganito. Malalaman mo na agad yung gender. So hinayaan ko muna sila kasi titingnan ko muna. Baka kasi bigla maglabas ng red eye itong isa kaya hindi ko mapalitan din ng kapares. Hindi ko kasi sure kung split in itong green na narito. Dahil nga yung una nating mga breeder ay nahalo yung mapaakay. So ayan yung akay nila. So itong isa hindi ko sure, parang misty. So ayan. Green, split, opa, split, ino. So ayan, kak. Ayan, may rampa. Kita nyo yung rampa. Tapos dito tayo sa baba, meron din tayo ditong may daga. May daga eh.
<coughs> So dito sa baba tayo, meron tayo rito paakay din. So ito yung aking parisan na chop suey line. Dahil itong isa ay albino, tapos itong isa ay, hindi ko sure kasi sabi kasi sa akin split pale. So bali nilagay ko lang siya sa cage. So nag-itlog, saka nag-akay na. So isang clutch lang naman ito, papakusin ko na to. So yun yung akay niya. So sure na split opaline na to dahil opaline itong nilabas. Ayan, blue wing. Tapos ang kapatid niya ay ito. So ano natin? Violet. Pied. So not sure, hindi ko sure kung opaline to. Kung mag-opaline to, ito ay sex link na hen. So ito yung parents niya. Tapos dito sa may kabila, meron tayo ditong paakay din. So bali narito yung kanyang talagang parents. So ang parents dito ay par blue. Ang kapares niya ay blue. Dahil nga magkapatid sila, may itlog sila, hindi mapisa. Kinuha ko na lang yung itlog. May poster natin dito sa may kabila. So silipin natin. Napisa yung dalawa dito, problema. Namatay naman yung kapatid, yung isa. So tingnan natin kung malaki na yung akay. So ni-poster natin siya rito. Bali narito ay Project Opa Pale. Silipin natin. So ayan. Ito yung naglalabas sa atin ng Opa Pale. So rito natin na ipayaya yung sa anak ng anak niya. Kasi yung anak nito, ayun, yung itlog niyan, ni-poster natin dyan. So nagpisa na. Blue series yung kanyang lumabas. So ito naman yung ating mga Albs 1 na iba.
So, yun lang yung mga akay sa atin ngayon mga kaibon. So, ito bagong pares natin to. Ito. Bali yung akay pala rito mga kaibon, dito. Ito yung green. Split ino. Hindi ko pa sigurado kung split opa. Ang kapares niyan ay Lutino. So yung mga akay niyan, tatlo na yan feed natin. So ilalagay ko rin sa may video sa taas, sa kaliwa. Ilalagay natin yung, yan yung akay nila na hinahandfeed natin ngayon. So yun lang muna yung ating update sa mga painakay dito sa ating ibunan. So medyo minamalat lang ako. Pasensya na mga kaibon. So hanggang dito na lang muna. At happy breeding mga kaibon.